Good day, mga ka-Thart! Kung hanap nyo ay kainan na masarap, sulit, affordable, malinis at restaurant quality, aba, natagpuan ko na ang para sa inyo. Welcome to Biyaya Bistro! Bagong tambayan sa Cainta na siguradong tatatak sa cravings nyo. Dito sila sa two six seven two Concord Street, Brookside Gate one, Cainta. Likod lang ng Ortigas Hospital. Bukas sila araw-araw Monday to Sunday, eleven A M to ten P M. Perfect timing para sa lunch out, dinner o kahit late night bonding. Mga ka-Thart, una sa listahan natin ang Tomahawk Pork Chop. Grabe! Big, juicy at smoky, parang sosyal na steak, pero swak sa budget. Kung trip mo yung malasa at indulgent na sizzling bone marrow, bawat kagat ramdam mo yung buttery, smoky goodness. Perfect sa kanin. For something unique, try nyo ang sizzling tokwat baka. Malambot na beef tapa with crispy tokwa. Swak ang timpla. Nakakakilig, parang perfect rom-com love team. At syempre, crowd pleaser ang mixed pansit bihon canton. Loaded, may toppings at may pa-chicken skin chicharon pa. Para ka talagang nagbe-birthday feast kahit ordinaryong araw lang. Pero ito ang legend, ang Long Silog. Heirloom longganisa recipe mula sa family meat shop business ng mga owners. Balance ng garlic at tamis. Tapos may kwento pa yan ha. May suki silang kahit sa huling araw niya, bitbit ang kasiyahan dahil satisfied sa longganisa nila. Kaya pamatay sa cravings sa sobrang sarap at saya. At kung bangus lover ka naman, panalo rin ang bangsilog. Crispy at juicy, swak sa silog cravings. Barkada classic din ang sizzling sisig. Finely chopped, tamang anghang, tamang asim at kung sharing with the group, sulit ang pansit combo. May pansit, barbecue at Shanghai. Pangbarkada handaan talaga. Kung tropa night out naman, hindi rin kayo mabibitin dito. Meron silang Beat the Clock five-minute challenge. Ubusin ang tomahawk pork chop, chicken steak, fries, tatlong rice at soup. Sa loob ng limang minuto, may free meal at shirt ka na. Kung chill night, swak ang six plus one beer promo with sing all you can videoke. May local beers at meron din silang brandy sa hard drinkers. Lahat abot kaya para sa tropa. Shout out sa mga taga B P O dyan, lalo na sa mga taga T-Tech na malapit dito. Perfect spot to after shift for catching up and chill vibes. Kaya i-check nyo na. And trust me, worth every visit. Food, atmosphere, service at price, lahat panalo. five out of five stars. Kaya tara na, dahil dito, yummy!